Ano to? Pwede cellphone. Mayos ka, susuntukin so talaga kita. Sino tong ni-notice mo? Si... Uh, Ate Victoria. Ate? May pang-tatay ka na nito eh. <laughs> Pinapaaral mo na kolehiyo. Hindi ba pwedeng yung baby face lang yan? Ah, baby face. So ano ako, haggard face? Naghanap ka ng gulo ha? Nilagyan mo pa talaga ng music? So ano to, Team song nyo? Pati kanta pa, patulan mo. Di bale. Tatanong ko sa nag-compose ng kanta na iyo kung sinulat yung kanta na iyo para maging theme song namin. nami po ka pa talaga. Eh, nagtatanong ka, di ba? Di ka talaga na ubusan ng rason, ano? Hindi ka kasi lalaki. Subukan mo maging lalaki. Tingnan natin kung maubusan ka ng rason. Leche, hindi ka pa umamin. Palusot ka pa. huling huli na kita. Gyan ka na naman eh. Pupwersahin mo ko sumagot sa bagay na wala akong kaalam-alam. Nangigigil na ako sa iyo. Umamin ka na. Wala nga akong alam. Wala. Ah, ayaw mo pa talaga umamin ha? Gusto mo talagang sumabog ako? Sige. Bago pa mauwi ang lahat sa pag-aaway, aaminin ko na. Crush ko siya. Masaya ka na. Kita mo? Inamin mo rin kalandian mo? Babae mo nga. Pero itong pakakatandaan mo. Che! Marami babae mas higit na maganda. masigit na mabait sa'yo. Pero ikaw? Ikaw at ikaw pa rin yung pipiliin ko. Somebody!